Isang linggo matapos ang pagguho ng Pilando Road section ng Halsema Highway sa Buguias, Benguet dahil sa sunod-sunod na pag-uulan, binuksan na ngayong araw ang alternate route para sa mga motorista. Sa Facebook post ni Benguet Governor Melchor Diclas, nakasaad na sa kanyang pagbisita sa lugar napagkasunduang gagamitin muna ang pondong para sana sa road widening sa pagsasaayos na muna ng gumuhong parte ng naturang kalsada. Papangasiwaan ito ng DPWH. Pero sa Facebook post naman ni Benguet Vice Governor Erickson Tagel Felipe, nakasaad na kailangan na munang magbukas ng alternatibong ruta para na rin sa kapakanan ng mga magsasaka at mga motorista. Personal niya ring binisita ang lugar at nakipag-usap sa may-ari ng mga lupain sa tabi ng gumuhong kalsada na payagang dito na muna gumawa ng alternate route. Sa pagpayag ng mga may-ari ng lupa, nagtulong-tulong ang mga residente at mga volunteers para nga sa alternatibong ruta. Humingi naman ng pang-unawa si Benguet Congressman Eric Yap sa perwisyong dulot ng pagguho ng kalsada. Anya, matagal na siyang mayroong plano para sa pagsasaayos nito. Ipinakita niya rin ito sa kanyang Facebook post.
Nakakuha tayo ng source of funding sa QRF, Quick Release Fund po yan. That means this year na lalabas yung pondo. And pangalawa naman, yung long-term plan, yung bridge. So ako, nakafocus ako sa national plan natin. Ngayon, yung may mga tumutulong, nagpapasalamat ako kung may mga tumutulong. Pero doon sa may pondo ang DPWH, dapat doon, yung mga nagtatrabaho doon, dapat po doon ay binabayaran. And syempre, bakit ko pong ipagyayabang kung wala pa? And kung makikita nyo early March, yung picture ko sa Facebook, that was early March. And early March, pinuntahan ko na yan. Kaya nga meron akong nailagay na pondo for next year, 40 million to rehabilitate that Pilando Road eh. Kasi alam ko na yan as early as March. But hindi natin in-expect na talagang bubuwal siya kaagad ngayon.
Samantala, malaki rin ang posibilidad na pansamantala ring isara sa mga motorista ang alternate route sakaling maging masama ang panahon para maiwasan ang anumang insidente. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.